Ang host po ay ang City Prosecutor's Office. Akin na pong ibinibigay ang mikropono sa kanilang tagapagdaloy ng palatuntunan.
Let us pray and let us acknowledge the presence of our Lord Jesus Christ. Loving and gracious Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we acknowledge your holy presence today. We thank you for you are our infinite source of peace, love, and wisdom. We know that your Holy Spirit guides and directs us. Your love enfolds us and your light illuminates us. Lord, we entrust to you everything in our lives, in spite of the various challenges that we are facing in our society today. We remain steadfast to cling to your words because we believe that you will always make a way for us. As we start to our job of the week, we always pray for your spiritual guidance and direction, that we are nothing without you. We need your Father God, not only in moments of great difficulty and danger, but in every second of our lives. Lord, we pray that our leaders, from the president, our mayor, our vice mayor, our councilor, our bosses, co-employees, down to the lowest position in our government. Grant them with your heavenly wisdom, help them to lead and govern in integrity, and always give them the strength to do what is right for the benefit of everyone. As employees of the government, we likewise pray for your guidance and direction. Guide us in the work we do, that we may do it not for self alone, but for the common good. Teach us always to perform our job faithfully and diligently, so that we will always be a blessing and a source of inspiration to our co-employees, especially to the people who need our services. Give us always the strength to do, patience to bear, and let our courage never fails. All of these things we ask and pray in Jesus' mighty name. Amen.
Magandang umaga po. Pakitaas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Salamat.
Atin pong itaas muli ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Siyempre, ito po ay sa pangunguna ng tanggapan ng ating City Prosecutor's Office at ang ating City Prosecutor ay narito, si Fiscal Rocky Cueto. Magandang umaga po, palakpakan po natin.
Anyway, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Sa bihirang-bihirang pagkakataon po na kami, ang aming opisina ay makapag-host o makapag-lead ng flag ceremony sa San Pablo, ay gusto ko po sanang i-take advantage ang pagkakataong ito sa lubos ng aming pasasalamat ng aming opisina sa LGU ng San Pablo, lalong-lalo na sa pangunguna ni Mayor Vic Amante, kasi napaka-supportive po ng LGU sa aming tanggapan. Alam po ng lahat na ang aming tanggapan ay hindi part ng local government. Kami po ay sangay ng national government. Bagamat meron po kaming mga detailed na empleyado galing sa local government na patunay lamang ng suporta ng LGU sa aming opisina. Maikwento ko lang po, no, every time na uma-attend po ako ng mga conferences with the head of offices sa iba't ibang lugar, ay hindi po namin Hindi nawawala yung aming kwentuhan ng mga chief of offices tungkol sa suporta na ibinibigay ng local government sa opisina. Dahil alam nga namin kami national government. And I'm proud to say na may kwento sa kanilang lahat ng LGU ng San Pablo sa pangunguna nga po ni Mayor Vic Amante ay napaka-supportive hindi lamang po sa of course sa supplies. Lahat po ng inilalapit namin sa kanya ay hindi po niya tinatanggihan. FYI po, ang ibang opisina po ng OCP sa ibang lugar, kahit mga bond papers, hindi pinoprovide ng LGU. So, ako naman, very proud kasi halos lahat ng aming supplies, computers, bond papers, everything ay pinoprovide ng local government. Kaya maraming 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 pong salamat sa tulong sa aming opisina. Kayo po ay makakaasa na sa abot na aming makakaya ay tutulong din po kami sa inyo. Ngayon po, magbibigay lang po kami ng kaunting report o reporting para nalalaman po ninyong lahat kung ano pong nangyayari sa aming opisina. Brief, brief lang po ito. Salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po sa ating City Prosecutor Fiscal Rocky Cueto. At siyempre ang tagapaghanay ng mga ilan pang impormasyon sa tanggapan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Bilang kinatawan ng Office of the City Prosecutor ng Lungsod ng San Pablo, nais po naming magbahagi ng ilang datos ng mga kasong kriminal na isinampa sa aming tanggapan. Ngayon pong first quarter ng taong 2024, meron pong naitalang 240 na kasong kriminal at ilan po dito ay kaso ng violation of child protection laws na may bilang na 26. Ang violation against women na may bilang na 9, ang kasong rape na may bilang na 10, cybercrime 2, murder 3, homicide 4, estafa 11, bouncing check 4, BIR violations 31, robbery 1, theft 4, and other criminal offenses na 24. Dagdag pa po dito ang violation ng dangerous drugs na 48 cases at 36 cases ay under po ng plea bargaining. Meron din po tayong naisampang illegal gambling cases na may bilang na 44. Sa ngayon po ay meron na lamang na 81 cases na under preliminary investigation at ang iba po ay nakasampa na sa ating hukuman.
Nais ko din pong ibahagi sa inyo na ang Office of the City Prosecutor ay isa sa mga nakakuha ng outstanding rate sa prosecutional service ng DOJ Region 4A and 4B sa taong 2023 dahil po sa mataas na disposal rate ng cases. Hindi po ito maisasakatuparan kung hindi dahil sa kasipagan ng ating magigiting at tapat at masisipag na mga piskal ng lungsod ng San Pablo, sa pamumuno po ng aming butihing hepe na City Prosecutor Rocky G. Cueto. Nagpapasalamat din po kami sa suporta ng ating lokal na pamahalaan, lalong-lalo na po sa ama ng ating lungsod na si Mayor Vic Amante na walang sawang sumusuporta at nagtitiwala sa aming tanggapan sa paghahatid ng serbisyong publiko sa mamamayan ng lungsod ng San Pablo. Sa atin pong mga kapulisan na kaagapay ng Office of the City Prosecutor sa pagtugon at pagpapatupad ng batas, kami po ay lubos pong nagpapasalamat. Sa mga susunod pong mga araw, buwan at taon, sisikapin po ng aming tanggapan na mas maitaas pa ang aming serbisyo publiko na puno ng katapatan at katarungan para sa mga mamamayan ng lungsod ng San Pablo. Muli, maraming salamat po.
Maraming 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 salamat. Kung wala na po ang paulit-ulit na tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, Vice Mayor Justin Culagot ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi, at sa lungsod ng San Pablo, bawal!